Guys, may nakita ako dito mga bilihan ng mga sapatos na sa two I. Ayun, oh. two I, two I, yan. two I shop na mura lang guys, oh. So one eighty pesos lang kanilang mga sapatos dito. May pang babae, panlalaki, ganitong size, oh. Yan, oh. So may mga pambata guys. So one eighty pesos lang dito yan, oh. Yan, ang dami guys, oh. Iba't ibang kulay, sukat ng mga sapatos na available. Ayan guys, dito ngayon sa may bilihan ng mga murang sapatos po dito sa may ano, uh, D B Mall, sa may second floor. So nakita ko dito yung mga murang bilihan ng mga sapatos na mura lang na one hundred eighty pesos yung halaga. So dito ay iikot ko kayo sa mga available nila ng mga sapatos na pwede nyo bilhin. Sa likod ko lang guys, yung bilihan ng mga murang sapatos. Yung kanilang ano, uh, location ay sa twenty-one or two I ng second floor ng Divisoria Mall. Uh, mura lang guys, oh. So one eighty pesos lang kanilang mga sapatos dito. May pang babae, panlalaki, ganitong size, oh. Yan, oh. So may mga pambata guys. So one eighty pesos lang dito yan, oh. Yan, ang dami guys, oh. Iba't ibang kulay, sukat ng mga sapatos na available dito, kagaya nito. Yan. So one eighty pesos lang to lahat ng klase. Dito sa side na to guys, kasi may mga tumpok-tumpok na mga sapatos, mayroon doon sa two fifty pesos. Then one eighty pesos. Dito naman one eighty pesos yung sa malalaki. So simulan natin dito guys sa two fifty pesos, oh. Ayan, oh. So ang laki nito guys, oh, puro puti ito. Ayan, oh, ganito ang puti na sapatos. So ito ay sa two hundred fifty pesos lang yan guys, nakabargain siya. Ayan, oh. Iba't ibang size yan. Yung inyong makikita dito, inyong mabibili guys. Ayan, oh. Yan. Ganyan kalalaki guys. So ito ay uh, pwede siya pang babae, panlalaki guys. So two fifty pesos. Napakadami. Halos tum tumpok-tumpok na yung mga ganitong sapatos nila dito na available. Ayan, oh, may nagsadyatingan na dito. Nagustuhan nila yung mga sapatos. Ayan, oh. Napakamura guys kasi kung gusto niyo yung mga murang sapatos na mabibili dito, ayan, marami kayong pagpipilian talaga. Ayan si ma'am, halos dinumog na yung mga sapatos na available dito. Ayan, oh. Ito rin guys, oh. Yan. two fifty pesos lang to. Napaka mura lang ng kanilang mga sapatos na available. Punta tayo dun sa kabila guys, oh, yung mga iba't ibang klase ng sapatos nila. Yung kanina yung one eighty pesos, bargain din yan, oh. Yan. Sa iba't ibang size din to. So dito makikita na pambata yung mga size nito. Pero yan, one eighty pesos lang yan.
Yan. Mag yan, pag panik nyo mismo ng second floor, bungad lang sila, makikita nyo na itong bilihan ng mga sapatos. So, yung ano nito ay, um, stall nila ay two I. two I siya mo? two I. Or twenty-one. Kasi nakita ko parang two I o twenty-one. Yan. Ayan yung, yung ano nila. Ayan, mga available na mga sapatos yan. Doon naka-display rin yung mga maliliit, yung mga malalaki. Na napakadami. Dito ay bargain talaga siya na inyong mabibili. So dito fixed price yung pag uh, sa mga sapatos na to, naka-fix na siya. So bahala na kayo mamili. So yung mga hindi masilan, yung hindi naka gusto hindi nakakarton, so dito. So mas pakita niyo naman guys na yan, okay. Okay naman siya, yung talagang budget friendly. Dito mabibili niyo yung mga ganitong sapatos. Ito ay puro mga pangbata na size. Din punta tayo dun sa mga malalaki na size na halagang one hundred eighty pesos lang.
Monster perfume
So ganito, one hundred eighty pesos lang dito guys. Oh. So tapat na yung price presyo nito. Ito yung sa mga malalaki. Yan.
Monster perfume fifty pesos, all items.
Yan oh. Ang gaganda guys oh.
Perfume fifty pesos, all
Yan. So sulit na to. So sa mga pang araw-araw natin na gamit, pwede yung ganito.
Monster perfume fifty pesos,
Yan, iba't ibang klase yan, iba't ibang design na inyong mabibili rito.
pesos, all items.
Yan.
Monster perfume fifty pesos.
So ito, may mga ano siya, uh, iba't ibang design, iba't ibang brand na inyong makikita mabibili dito guys.
Monster Monster Monster
Yan, ganyan siya kadami dito yung available na mga sapatos na inyong mabibili. So iikot pa tayo dito.
Monster perfume fifty pesos, all items.
Yan. So halos ganyan yung mga sapatos.
Fifty pesos, all items.
So yan.
Monster
So yun, kung ang hanap niyo mga ganyang bilihin, mga sapatos na mura lang, yan, one hundred eighty pesos lang yan dito na pwede niyong bilhin.
pesos, pesos, all items.
Okay.
All
Yan guys, uh, ito yung aking nakita dito. Sa aking pag-iikot dito sa may D B Mall, sa may Divisoria, bilihan ng mga murang sapatos, makakabili ka na ng mga ganyang sapatos guys na budget friendly. So guys, hanggang dito na lang muna ang aking ginawang video for today. At kung may nais kayong sabihin sa ating ginawang video for today, ay mag-comment lang sa ating comment section at paki-subscribe na rin yung ating F B page at ating YouTube channels, paki-subscribe na rin din po para kami mga latest video upload tayo na ina-upload ay uh, ma-notify po kayo. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Peace out muna guys.